Patuloy naman pong binabantayan ang level ng tubig sa Marikina River sa tuloy-tuloy na pa rin na pag-ulan. Sa ngayon po ay umabot na sa second alarm ang taas ng tubig sa ilog. At live mula sa Marikina, naroon po si mobile journalist Ivan Tarinque. Ivan, ano na ang latest mula dyan?
Ruth, kanina bago mag alas 2 ng hapon ay tumama na o umakyat na sa second alarm o 16 meters yung level ng tubig dito sa Marikina River. And currently nga, sa likuran ko, kung makikita nyo, ay umapaw na yung tubig. No? Ito yung tubig na galing sa ilog at makikita natin eh, kulay putik yung tubig. No? Itong tubig na ito kasi eh, galing doon sa kabundukan ng Rizal dahil ito nga ay tinaguriang catch basin ng Marikina. Kaya yung mga tubig galing sa kabundukan ng Rizal eh dito dumadaan at dito umaagos. Kanina may mga nakausap pa tayo opisyal. Ang sabi nila, 14.5 meters pa lang yung taas ng level ng tubig, eh nakamobilize na yung kanilang mga authority, no, yung mga Marikina LGU para sa paghahanda ng evacuation center. Kanina alas 12, bago mag alas 12 ng tanghali, eh unang tumunog yung first alarm at doon pa nga lang eh pinayagan na makapasok yung mga ilang evacuees sa iba't ibang evacuation dito sa Marikina sa mga oras na ito. Ruth?
Yun na lang siguro, Ivan, no, yung paalala kasi nga preemptive evacuation pa lang naman ngayon. Ano, pakiulit lang dito sa mga, lalo na sa mga taga dyan sa Marikina, ano ba ang bilin sakali, ano? Huwag na sigurong, sanay naman na siguro sila, hindi na magmamatigas kung kailangan na talagang lumikas, lalo pa tuloy-tuloy ang pag-ulan.
Tama ka dyan, Ruth, no? Kanina, nag-first alarm, yun ang hudyat para sa mga kapatid natin or mga residente na malapit sa ilog na maghanda na, no? Prepare sa paglikas. Eh, ngayon nga, eh, tumunog kaninang alas 2, eh, pinapalikas na yung mga kapatid nating nakatira malapit dito sa ilog. And yun nga ang gustong iwasan ng Marikina LGU na baka umabot pa sa third alarm, no, kung saan 18 meters na yung water level, kung saan mahihirapan na talaga yung ilang mga residente na lumikas. No, yun yung gusto nilang mangyari, no, na huwag na umabot sa 18 meters or sa third alarm yung kung kailan palilikas yung mga residente, dahil alam naman natin, Ruth, no, kanina may mga nakausap tayo, ilang mga residente na saka lang sila lilikas kung kailan talaga nilang nakita na mahihirapan na sila or nakita nilang medyo delikado na or pinapasok na yung kanilang mga bahay. Ruth?
Yan po ang extras report ni Mobile Journal Ivan Tarinque. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.